Turo, turo, dakpa. Gunit ihay. Ano ba? Pakurate. Pakurate. Di, guniti, guniti. Ta, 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 ta.
Dakpa dayon. Dakpa kalita, kalita.
Katambak na.
Dili dakpa na.
Basi matunok ko.
Di man na makatunok.
Saan mo to?
Dako ilahon, ilahon, ilahon dako ina ilahon. Itsa gi uno dos. Ay. Ani kuan.
Ko.
Imo na sud anong kadag.
Ngayong araw guys ay manginginhas naman ako at ng anak ko dito sa Hunasan namin. Sa puntong ito may nakita akong balatan at kukunan ko na din ito ng tinai para gaganay ang pagbitbit ko nito. As you can see, may saang na maliit akong nakita at binutang ko ito sa sudlanan. Din muling naglakaw-lakaw naman ako sa hunasang ito. Din may balatan naman nakita ko. Kukunan ko talaga ng tinai ang balatan kung sakali meron akong makita para hindi ako mabigatan sa mga makukuha ko dito ngayon sa Hunasan. Sa puntong ito, may nakita na po tayong brown na balatan at akin itong sinisisarian at tinanggalan ko ito ng mga tinai. Dito pala kami nanginhas ng anak ko sa area ng Parola na ipagmamalaki ko na isla sa buong mundo dahil sa taglay na ganda nito na parang paraiso. At magbalik-balik ka talaga kung makapunta dito dahil sa taglay na ganda ng aming isla. As you can see guys, ang anak ko ay naghahanap naman ng kung ano ang maaaring makita niya sa Hunasan. Sa puntong ito, may balatan din siyang nakita at kinunan niya dahil ito ng tinai at muling naglakad-lakad na po siya balik dito sa napakahunas na aming Hunasan. Sa nilalakaran niya sa gilid ay may pukot din at ngayon may nakita naman siyang balatan at kaagad tinanggalan niya ito ng tinai. Din patuloy pa rin siya sa kanyang ginagawa dito. As you can see, may nasugatan kaming mga isda na pumipilit sa pukot. Pero hindi natin siya hihilabtan kasi hindi atin yan. Baka buburot ang ating tiyan kung ating itong hihilabtan. Kaya iiwanan natin ito dahil hindi yan sa atin. Sa puntong ito, may balatan naman nakita ang anak ko at agad tinanggalan niya ito ng tinai. As you can see, pupunta ng anak ko sa gilid na area at ito may balatan naman siyang nakita. At ngayon, ako naman ang maghahanap dito. Puli-pulihan lang kami ng anak ko para may mag-video sa akin. At habang nanginginas ako ngayon dito, ay magsha-shoutout muna tayo ng mga followers natin na magpapapa-shoutout. Shoutout nga pala kay Azalin Lagura at sa kanyang alaga na idol niya yung mga video ko at lalot na sa jellyfish na tinatawag sa isla na tuka manok. Ayan na alay, na shoutout na kita at sa alaga mo, thank you din kasi nakasubaybay din pala siya sa akin. Shoutout din kay Michael Fernandez from Hinatuan, Surigao del Sur. Shoutout din kay Saniboy Murillo from Surigao City. Shoutout din kay Ate Lotis na kababayan ko, Rose Gomez. Shoutout din kay Ella Castro Pampalawan. Shoutout din kay Ruwin G. Dumaplin Vlog. Pakisupport naman dyan guys sa kanya at pati na rin kay Anchox Vlog. Pasupport naman dyan. Shoutout rin kay Russell Redondo Abaw, Lucas Channel, Lungchi Chavez. Shoutout din kay Christian Mantilla, Dan Carmona Mantilla, at pati na rin kay Rico Inco de la Concepcion.
At sa sino magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo sa mga long video ko para manotice at ma-shoutout ko dito. Sa puntong ito, may nakita na isda ang anak ko at tinunggab niya at di naigo ito. Kaya ginukod niya ang isda at yan na ang isda at dinakop niya ito din. Kadagandagan na po ang isda at yun sumubay sa pukot at dinakop-dakop niya ito at pinahirapan talaga ang anak ko ng isdang ito at sa wakas nakuha niya rin ang isdang ito. Ito pala ang katambak na isda. At ngayon pinaak niya ito para makuyapan ng isda at sobrang nakisi-kisi pa talaga ang isda. Grabe talaga ang pagpaak ng anak ko sa isda kaya nakuyapan ito at agad ibinutang niya ito sa sudlanan namin. Din patuloy pa rin sa panginginas ang anak ko sa hunasang ito. Sa gilid siya ng pukot nag-agi, nagbaka sakali meron na namang isda ang kanyang makitaan. As you can see, may balatan siyang nakitaan dito. Ayan, may isda naman na dumagan at sinubay niya ito kung saan dumagan siya ngayon dito. Ngayon, ginukod-gukod na ng anak ko ang isda na kanyang nakita. Susa dahil nakawala ito, kaya ito kinuha niya ang balde at binitbit niya ito ulit, din naglakad-lakad na pudog balik. As you can see guys, may bilat-bilat shell na nagkamang-kamang ang nakita ko ngayon dito. Grabe talaga kung makakamang ang bilat-bilat shell na ito, parang bilat-bilat shell mo. Sa puntong ito, pinulot ko na din siya at yan na oh, may lumulugwa na dalawang sungay sa bilat-bilat shell na ito. Yan siguro ang tinatawag nilang venomous na maaaring makatusok sa iyo. At ngayon may matan na balatan ang nakita ng anak ko at patuloy pa rin siya sa panginginas dito. At yan may bilat-bilat shell na pod siyang nakita dito din sinulod niya sa balde ito. Sa paglakad-lakad niya ay manasugatan na pod siyang bilat-bilat shell ngayon dito at meron ding balatan. As you can see guys, nagugutom na ako kaya inabrihan ko ang Mega Sardines na ulam ko ngayon sa pagkain ko. Mega Sardines, bikini man. Masarap talaga ang mga sardines iulam lalo't nasa dagat ka. Sa puntong ito, di rin papahuli ang anak ko sa pagkain ng Mega Sardines na ulam namin dahil masarap ito. Puli-pulihan talaga kami sa aming pagkain dito dahil puli-puli rin kami sa pagbibidyo. At ngayon tapos na kami sa aming kainan at balik naman ako sa panginas dito para makakita ng kung anong-ano. As you can see, may ituman na balatan ng aking nakita at umihi agad ito din sinulod ko na din siya sa balde ko. Di naglakaw-lakaw na po dahil ako sa sobrang low tide naming hunasan. At ngayon may nasugatan akong mataas-taas na balatan din hiniwaan ko na din ito para lulugo ang tinain nito. Pagkatapos naglakaw at may bilat-bilat shell na naman akong nasugatan. Sa puntong ito may nakita akong grasya na isda at nasugatan ko sa aking panginhas. At yan na siya sa sagbot tumago at dinakop-dakop ko na din siya dito. Sobrang pinahirapan talaga ako ng isdang ito. Bantay ka ngayon sa akin, masakpan ka rin, magmamahay ka rin isda sa akin. Sa puntong ito, nadakpan ko na talaga siya at lumihok siya kaya nakadaga naman ulit itong isda na nadakpan ko. Grabe na intaw ng pagdakop ko para makuha talaga intaw ng isdang ito. Sobrang likot pa talaga ng isda at sa sobrang tuwa ko ay napasayaw pa talaga ako dahil nahuli ko na rin siya sa wakas.
As you can see guys, may isda naman ang nagdagan ang nakita ng anak ko at nakadagan ito. Sa wakas, nahunsan rin siya sa hunasang ito at wala na rin kawala siya dahil sa sobrang low tide ngayon. This time, kinuha na ito ng anak ko at sa sobrang likot ng isda, nabuhian niya ito at ayan, nahunsan at wala na talaga siyang kawala dito. Natuwa talaga ang anak ko sa nahuli niyang malaking katambak sa hunasang ito. Ayan na rin ang isda sa balde, sobrang lumilihok pa talaga ito. Dito sa isla namin, kunting lakad-lakad mo lang sa hunasan, may grasya ka talagang makukuha dito. At di mo ito inaasahan na makuha tulad ng mga balatan, shell at isdang ito. At ayan na nga ang tatlong grasya na isda ang aming nakita, nakuha sa aming panginhas na di namin inaasahan na may mahuli kami nito sa aming panginginhas. At hanggang dito na lang kami sa video namin sa panginginhas. Sana nag-enjoy kayo at kung nag-enjoy kayo, please don't forget to subscribe, like, comment at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin at sa uulitin. Bye-bye you and thank you!